Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also tarot reader. So ngayong hapon, natatingnan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of April 22 hanggang April 28 for the sign of Saggitarius. So, Sagi, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kaya energy or kaganapan sa buhay ng mga Saggitarius ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit. So angel spirit, let's give me your information. So there's the Magician. So there's a manifestation. Now may mga bagay na unti-unti ka na ma-manifest. No, may mga bagay na unti-unti ka na matutupad. And of course, there's a power by God. At this is with the World card. Now, there's an information dito na maaari magkaroon ka ng travel, communication, success, and then of course, there's a four elements and four aspects, no, rather. At sinasabi sa'yo dito na maaaring maisakatuparan with the manifestation with the Magician. No, maaaring hinahangad mo makapag-ibang bansa ka. So, this is the moment na makakapag-ibang bansa ka talaga. Additional messages. And of course, there's the Ten of Swords. Now, there's a backstab or something a betrayal. No, maaaring nagkaroon ng traidor, impostor, or iniwan ka sa ere, or something na nagbigay sa'yo ng pasakit, no? At talagang hinagpis. Let's see additional messages. And because there's a Hermit card, so there's a soul searching. May mga bagay na maglilinaw sa'yo about sa spirituality. May mga bagay na magki-clear sa'yo about sa eksena or kaganapan sa buhay mo. No, kumbaga maliliwanagan ka kung ano yung nangyayari behind the scenes, no? And because there's a the Queen of Swords, this is the bigger picture, no? Kumbaga unti-unti mo na uunawaan, no, yung mga bagay na dapat mong malaman. Or may mga bagay na dapat mong malaman na ngayon pa lang mailalahad at mailalantad na sa'yo. No, para makikita mo na yung possibilities, no, makikita mo na yung magiging kaganapan talaga, no, yung outcome or something as consequences na lahat na magiging actions mo. Additional messages. At the same time, there's a Six of Pentacles, so there's a giving, receiving something by the universe. No, magtutuloy-tuloy na about sa finances for you. There's a give and take, no? May balance dito, no? At maaari magtuloy-tuloy na. Let's see what is the Magician represent what.
So there's the Ace of Pentacles. So there's a manifestation with a Magician, manifestation with a big money, no? May ma-manifest kang malaking pera or opportunity, no? Maaaring, kumbaga maisakatuparan at makuha mo talaga, no? Abot kamay. So let's see what is the World card. There's a Three of Pentacles. So about sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. There's a collaboration. Maaaring makapagtrabaho ka talaga sa ibang bansa. Ang laking factor with the World card, no? And because there's a Three of Pentacles, so socialize, no? Pakikipag-socialize, so pakikipag-coordinate, no? And of course, there's an information with a success, no? Let's see what is the Ten of Swords. Everything is fine. So, though, parang sinasabi talaga, ikina-clarify na parang, alam mo sa likod ng mga tinraidor ka, sinaktan ka, pero okay ka lang. Yung parang ganon, yung parang kahit na ginawan ka na ng issue, ginawan ka na ng eksena, no, panatilihin mo yung sarili mong kalmado. No, parang hindi ka na, kumbaga, hindi ka nagpapadala sa iyong emosyon. Additional messages for the Hermit card. So there's a Six of Swords, a transition, at makakaalis ka na sa situation at unti-unti yan mag-clear out sa'yo kung ano yung nagsisilbing blockages. Now, there's a Six of Swords dito, the Six Swords na nagre-represent with the boat, no? Parang sinasabi dito, parang, kumbaga, gusto mo na makalaya, gusto mo na makaalis, pero bit-bit mo pa rin yung mga pinagdaanan mo or yung mga sakit ng nakaraan. So, this is the Hermit card na parang kini-clear out sa'yo na lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo from the past, it's a life purpose o journey mo talaga. So, let's see what is the Queen of Swords. The Queen of Swords is the Two of Pentacles. So, there's a balance. So, magkakaroon ka ng balance daw dito. This is the bigger picture of yourself. Na parang, kumbaga dapat, kumbaga nagkakaroon ka ng balance dahil tinitingnan mo na yung sarili mo. No, kung ano yung, kumbaga, inaano mo na parang kinokontrol mo yung sarili mo sa mga pagki-create ng mga negativities, no? Kumbaga, marunong ka ng ano eh, dumistansya, marunong ka mag-control. It's a good part, ha? Kumbaga, nagkakaroon ka ng something realization dito, how to manage yourself. So, let's see what is the Six of Pentacles. Six of Pentacles represents the Four of Swords. So, there's an intuitions, no? Makinig ka sa intuitions mo. There's a rest. So, kailangan mo rin magpahinga, no? Kumbaga, kailangan maging balance ka para sa sarili mo at para sa ibang tao dyan sa paligid mo. Even your loved ones, no? Kumbaga, there's a give and take dapat, no? Hindi pwede yung ikaw lang at ikaw, no? Pag kailangan mo magpahinga din. The Magician and the Ace of Pentacles represent the Knight of Wands, for slow and steady. With the power of God, no, kumbaga, pagplano talaga ng ating Panginoon, kung may mga bagay na ibibigay sa'yo, ibibigay sa'yo yan. No, kahit na pilitin man agawin, kunin ng mga tao sa paligid mo, no, pilitin mga hadlangan, mapapasayo at mapapasayo yung mga bagay na yan sa takdang oras, sa takdang panahon. The World card represents the Three of Pentacles, represent The Knight of Cups. So there's an offer, proposal, engagement. So this is the moment na parang magkakaroon ka dito ng ano eh, parang pakikipag-ugnay or pakikipag-usap, no? Sa mga agencies or something, sa tao, no? Parang tutulungan ka dito, no? Para maabot mo itong pangarap mo. So let's see what is the Ten of Swords, and of course, the everything is fine. So there's the Seven of Pentacles. So there's a harvest time. So see, kumbaga naging ano eh, kumbaga dahil sa pagiging mabait mo or mapagbigay mo sa pamilya mo or sa kapwa mo, no? Parang nagkaroon dito ng parang sabotahe. Na parang nagkaroon dito na parang inabuso, no? Na parang pinipilit mo na lang maging okay kahit na hindi. Na parang, kumbaga yung obligasyon o responsibilidad ay sumobra ata, no? Parang, kumbaga ginawa na nilang ano yun, eh, tactics or kumbaga ginawa na nilang normal sa buhay nila yung ganong ginagawa, no? Bagkus dapat hindi, no? Kumbaga, dapat hindi ka pinressure or pinipressure, no? Kumbaga, nagkaroon kasi siguro dito ng, kumbaga, maling sistema. No, this is the harvest time dahil din because sa ginawa mong actions, no? Kailangan baguhin mo yung sistemang ginawa mo. Ikaw yung naggawa niyan, ikaw din yung makakagawa ng paraan para makaalis ka dyan sa situation mo. This is the harvest time, no? Ibig sabihin dito na consequences, no? Lahat ng mga bagay na kuha mo ay dahil din sa kagagawan mo, no? Hindi mo inayos at hindi mo kinlear out sa kanila, no? Lalo silang umasa sa'yo. There, because there's a Hermit card and of course the Six of Swords. There's is the Emperor. Be mature enough and being grounded. Kailangan maging mature ka sa mga decision or gagawin mong actions, no? Or maaaring minulat ka ng maturity dito. So let's see what is the Queen of Swords and of course the Two of Pentacles. So there's the Justice. See? I told you, karma is coming. At the same time, there's a consequences. Na kumbaga, kailangan maging balanse ngayon sa sarili mo. Magkaroon ng balanse at magkaroon ng clarity with that Ace of Swords na hawak niya. Kumbaga, sinasabi din sa iyo, bigyan mo ng linaw, no, yung mga bagay na hawak-hawak mo ngayon. Hanggat maaga pa, ngayon pa lang putulin mo na, no, yung nagsisilbing ano, komplikasyon. So let's see what is the Six of Pentacles and of course the Four of Swords. And of course, there's the Fool card. So there's a leap of faith, no? Kumbaga, magtiwala ka sa ating Panginoon. There's a process and progress. There's a new beginning na coming in for you. Kailangan mong baguhin ang sistema mo or baguhin ang strategy mo, no? So let's see what is the outcome. Ang outcome dito is the Star card, healing, unti-unting paghilom. And there's a miracle, may himala or something and hope, no? May pag-asa na sinasabi dito sa lahat ng mga pinagdaanan mo, sa lahat na nangyayari sa paligid mo, wag ka mawawala ng pag-asa, magkakaroon ka ng kagalingan sa lahat ng aspeto ng buhay mo. Additional messages. And because there's a King of Cups, so there's a devoted supportive person, may taong sumusuporta o susuporta sa'yo in the near future.
Additional messages. So there's a Six of Cups. No? Itong tao na to ay magbabalik from the past. No? Itong tao na to ay nakaraan na. No? Maaaring bumalik siya ulit. No? Para patunayan niya ang pag-ibig niya sa'yo. There's a Two of Wands by choices. Pero nasa sa'yo pa rin yung kung pagbibigyan mo o pipiliin mo pa rin bumalik siya. So let's see what is additional messages for career. Sa career naman, there's a Seven of Wands, protections, no? Protection mo yung sarili mo, protection mo yung grounds mo, protection mo kung ano man ang meron ka. No? Then, of course, there's a Devil card. Kumbaga sa career mo, negosyo, hanap buhay mo, napapalibutan ka ng mga tukso. Napapalibutan ka ng mga negatibo, toxicities. At the same time, kumbaga, kaya pala there's a protection, there's a Devil card with a black magic involved, no? Kumbaga, ginawan ka nito para sa career, para maubos lahat ng mga pinaghirapan mo. Ganon. Additional messages. And of course, there's an information dito with the Hangman. So, see, kaya ka nakakaranas ng delays and cancellation ngayon, that because of sa mga tao sa paligid mo, yung taong gumawa sa'yo nito. Additional messages about sa love life. About sa love life, there's the Queen of Pentacles being practicality. And of course, there's an Ace of Wands for a new beginning. There's a spark. No? Kumbaga, dahil sa pagiging ano mo, dahil sa pagiging marunong ka sa negosyo o hanap buhay, itong tao na to makikilala mo. Talaga parang makikilala mo siya that because of your personality or identity. No? Dahil sa kagaling or dahil magaling ka, no? Kung paano mag-manage ng pera, kung paano mag-control ng eksena, no? Dun to na in love sa'yo or may in love sa'yo. So let's see additional messages about naman sa health. There's an Ace of Swords. So there's a breakthrough, no? Magtatagumpay ka. No? Kumbaga maliliwanagan ka, no? Kumbaga may mga bagay na magkakaroon ka ng kaliwanagan dito. No? Sa kaisipan, sa mga pangyayari sa buhay mo, there's a Page of Pentacles for investment. So kailangan mo mag-invest sa health mo. No, wag mo masyadong tinitipid ang sarili mo. No, kumain ka ng mga bagay na gusto mong kainin na alam mong hindi makakasama sa'yo. So let's see guys, now what is additional messages for magical fairy messages? For magical fairy messages, Angel Spirit Guides, give me an information po. Give me an information, Angel Spirit, for magical fairy messages. And of course, there's a travel. I told you, may travel ka talaga, makakapag-ibang bansa ka or something na magpapabago ng buhay mo. And there's an information with the connect with the nature. So, kailangan mo rin ng unwind. No, kailangan mong, kumbaga, makalanghap ng sariwang hangin. O kailangan mo ng oceans or dagat, no? Para nang sa ganun, ma-rejuvenate mo yung sarili mo. Para magkaroon ka ng rejuvenate.
So let's see what is the synchronicities. So there's a gather, no? May mga bagay talaga dito na maaaring ipagkaloob sa'yo. May mga bagay talaga na ibibigay sa'yo with a mother figure. No? If you are a mother, you're single mom, or a single person, no? Maaaring, kumbaga, magbigay, the mother kasi na, and of course, parang there's a femininity na parang, there's a pregnancy, parang sinasabi dito na maaaring, kumbaga magkaroon ng bagong bukas sa'yo, panibagong eksena, no? Panibagong negosyo, panibagong buhay, or something maaaring magbuntis ka. Additional messages for Angel Spirit. And of course, there's some communication. So, communication is the key. So, kailangan mo ng communication dito. So, let's see what is additional messages for Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent what? Soul ties, reunion. No? May magtatagpo talaga, no? There's a soulmate connections and there's a, oh, twin flame. So, maaaring twin flame pa kayo na person mo. At the same time, there is a close off, guarded, no? Kumbaga, kailangan mo protection mo yung sarili mo. Pangalagaan mo rin yung sarili mo. Napakalapit mo doon sa eksena na yun. Kaya, continue what you're doing. At the same time, there's an autumn, harvest time. At the end of the time, mag-harvest ka talaga. At sinasabi dito, there's a celebration, gift, and abundance. Talagang may regalo ang universe sa'yo na talagang malalasap mo at mararamdaman mo ang magandang eksena sa buhay mo. So let's see what is additional messages for Angel Spirit, for Archangel Mike, Archangel Raphael messages. And there's a do more research, no? Kailangan mong tuklasin, alamin, no? Yung makakapagpaganda ng iyong kalusugan. And inner authority, no? May mga bagay na ikaw ang gagawa niyan, ikaw din ang, kumbaga magdidesisyon ng mga bagay-bagay, yung mga bagay na gusto mong makuha, makukuha mo. Depende yan sa kilos at galaw mo, no? May kakayanan ka, there's an inner authority, and there's a victory is yours for the energy. May talaga may tagumpay eh. May tagumpay dito. And because there's a cornucopia, no, kailangan mo ng fruits and vegetables. And there's the seven of chakra, Archangel Uriel, about sa finances, no? Mag-uumapaw na finances dito. Additional messages. And because the anxieties, no? Iwasan mo yung pag-overthink. Eh, na nakakasama sa'yo, kaya nakakapag-create ka ng blockages. Iwasan mo yung pag-overthink. Angel Spirit Guide, please give me information po. Additional messages for Angel Spirit. And there's a balance. So, kailangan mo maging balance, no? Emotional and practical. And there's an health, no? There's an health issues talaga dito. So, let's see what is the Moonology.
For Monthology, Angel Spirit Guides. And believe the impossible, no? Kumbaga maniwala ka lang daw sa mga imposible ay posible. At there is a look at the bigger picture. Tingnan mo yung magiging magandang kahihinatnan ng eksena na to. No, tingnan mo lagi magiging possibilities para walang aw sa paw, no? Additional messages. So there's a teaching na marami kang matututunan, no? Marami ka ring malalaman, marami kang natutulungan, no? Parang ganon. There's an other sides then. There's a school. There's a lessons, no? There's an education. Additional messages for Angel Spirit. And there's a spiritual teacher. So, kailangan mo talaga dito ng albularyo or manggagamot, no? There's an healing sessions. Additional chakra messages. Gossip, no? Maraming marites, maraming taong pinag-uusapan ka behind your back. No? Maraming mga chismosa. And there's a completions, no? Huwag mong hayaang mahuli ang lahat. Additional messages. There's a guilt. Itong tao na to nagagalit na galit di. Or some of you guys cross-watcher, no? Additional Archangel Michael messages. And let go of your fear now. No, alisin mo yung takot at pangamba mo ngayon na. And keep your eyes on your target intention. Panatiliin mo ang iyong intensyon, ang iyong gusto. No? Kumbaga tumutok ka lang dyan. Huwag kang tumingin sa iba, kundi mag-focus ka. And pay attention to your dreams, no? Kumbaga, magpatuloy ka at kumbaga tumutok ka sa kung ano ba talaga gusto mong gawin, sa mga pagtupad sa mga pangarap mo, no? Tutukan mo yan. So, let's see what is additional messages. So, there's an amethyst, psychic abilities. No? May psychic abilities ka rin, some of you guys, no? And because there's some information na maaaring manggagamot ka. There's a sixth senses. And because there's a trust. No? Kailangan mo magtiwala. At the same time, there's some environment, no? Kumbaga maraming tao talaga sa paligid mo na kailangan maging maingat ka at mabusisi, and there's a go for it. May mga bagay na dapat mong ilaban. Additional messages for Angel Spirit. And of course, there's the Star Keeper. So there's a light, see the light by staying grounded. No, dapat alam mo sa sarili mo yung grounds mo. No, hindi ka dapat nakikinig sa mga nasa paligid mo. Kung ano yung tinanim mo, kung ano yung mga bagay na ginagawa mo, alam mo sa sarili mo magbubunga yan at the end of the time. No, huwag ka magpapadistract. Angels answer, give me an information. Improving health, to. See, mag-improve na rin daw ang health mo and there's a compromise. No, may mga pinagkasundaan o may mga pinangako na maaari nang maisakatuparan. And there's a ask your angel. So, kailangan mong humingi ng gabay sa ating angel spirit guides. For Romance angels represent white.
For Romance Angels, so there's a worth waiting for. May mga bagay na dapat mong hinihintay, no? Talagang, kumbaga, itong paghihintay mo ay sulit. At sinasabi dito, there's a trust. So, kailangan mo magtiwala. Magtiwala ka na mga bagay na lahat na nangyayari ay may ibig sabihin at may kahulugan, no? Kumbaga, lahat ng mga ganap, no? Or magaganap sa buhay mo ay naka-line up. And there's a what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them and you shall have them. Lahat daw ng mga bagay na hinahangad mo or hangarin mo, no? Pag pinagdasal mo, maniwala ka na matatanggap mo, ay matatanggap mo ayon sa kalooban ng Diyos. Kasi alam mo sa sarili mo na makukuha mo at makakamit mo yon. At talagang kapag nag-attract ka ng positive energy, makakapag-attract ka ng positive outcome. So let's see what is the angel's number. There is a 777, perseverance, no? Ang pagtsatsaga. Pag may tiyaga, may nilaga. At sinasabi dito, there's a need for a change of perspective of whatever has taken over you now. If you want to succeed, you need to keep going down the road your own. Reach for the wisdom within and then you just know what the right next step. So see, kumbaga kung talagang nagtitiwala at naniniwala ka na magtatagumpay ka sa larangan na tinatahak mo or ginagampanan mo ngayon, no? Maaaring makuha mo at makamit mo yan ayon sa kalooban ng Diyos. At may mga bagay na huwag kang magpapalinlang or huwag kang magpapatukso sa mga tao sa paligid mo. Susubukin kang guluhin, susubukan kang linlangin para hindi ka mo maisakatuparan yung mga pangarap mo. No, maraming bagay na susubok sa'yo. No, parang ano lang yan, santanas lang yan, ti. No, parang bubulungan ka na para magkaroon ng pagkakamali, no? There's a kumbaga ano ang kanya para makuha mo agad-agad, no? Shortcuts ganito sa eksena, pero hindi mo akalain na parang at the end of the road para magkakaroon ng complication sa huli. Hindi katulad ng talaga pinangako ng ating Panginoon na ibigay sa iyo, no? Talagang maghihirap ka man sa ngayon, no? Pero at the end of the road, no? Kumbaga malalasap mo na yung tagumpay at yung bagay na yun ay hindi talaga mawawala kailanman. So let's see what is the messages of life. There's an hope, no? May pag-asa. At sinasabi dito, as I enter the great school of life, I hold tight to my faith in God. God loves me, guards me in every situation I encounter, regardless of what I confront. I trust in the truth nature. Today, I welcome life. I know the light will always return and there will always be infinite possibilities for me. So see? Kumbaga may mga bagay talaga na kumbaga kailangan mong kumapit, no? Kailangan mo maniwala at magtiwala kasi there's a miracle behind the scenes, no? Kumbaga there's a blessing in disguise. Maraming ganap na hindi mo pa kontrolado, maraming mga bagay na hindi mo pa nakikita, no? Hayaan mo siya mag-fulfill naturally at hayaan mo ibigay sa'yo ng ating Panginoon yung mga bagay na para sa'yo talaga. So guys, this reading is a special gabay for the month of April 22 hanggang April 28 for the sign of Sagittarius. So, Sagi, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So, once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kanino energy ang ating nasagap. Maraming salamat, guys, and see you in the next video. Bye-bye and babush!